Ayan, so ayun mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ayan, katatapos lang po yung lagnat ni Theodore. Kaya kinabukasan, gusto niyang maglaro, tsaka makipaglaro dito sa kapitbahay namin at tsaka sa anak ni Kuya Levi, ayan. So ilang uh, two weeks lang ako nawala, pagbalik ko nakakalakad na si Bella mga boss, ayan, nakakatawang tignan. Yan, parang si Theodore lang dati, nung one year, one year old pa lang, nakakalakad siya at saka natutumba. Ayan, ganun din si Bella. Ayan, nakakatuwa lang tignan mga boss, tignan nyo. <laughs> Ganito ba, ganito eh.
Ah, kaya siminto gano, di kayo mo.
Baby. Hmm.
Oo. Sige lang.
Kulong, kulong, kulong.
Asam. Asam tamay.
Dali, Sam! Ay, motor.
Hindi ka nang bum. Ini.
Hinay lang. Oops, oops.
<laughs> Largo, largo.
Ay, boy, pakialam sa panay, libaong ay.
Laka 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 sige sige. Sige.
Yeah.
Na.
Ayuhan na oh, ayuhan na yun.
Kabalo naman ako tulak sa bago.
Ah!
Wala yung kada kwarta.
Lakaw, lakaw.
Hindi, hinay lang, hinay. Wap.
Up, up, up! Asa si Sam pa?
Ay, ang gaga na yan.
Asa man ka?
Ali, Sam, kani motor, Sam.
Asa na tayo may kuya nga bahaw may?
Nasa C R. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye pa. Bye-bye! Oy, ala! Bibi, bibi na stick, bibi. Baka
Baka. Murag itik.
Ala, masaka!
Murag itik.
Lagda?
Wala ko charge.
Kuya, okay na. Sam, dito na, Sam, kani motor.
Sam!
Ano nga na siya? Ato na siya dagan-dagan na.
<laughs>
Ay, agi na sa bato dito lang tayo.
Wala man. Hi! Dali, dali! Ah. <laughs>
Lahos-lahos niya.
Kakit ni Tio.
Yung bagong gising. Sara sa nagmata.
Alas kwatro na, mag alas singko na.
Guys, may ulam na tayo.
Hindi ko daw. Saan kape?
Oh no.
Kuha, habwa ako no mat.
Ate, hello Ate Janice.
Sa tiyo.
Morning, Tiyan dun. Papatiting niya.
Habwa, habwa ako no mat.
Inom na ka ng milk tea, oh. Ang laki ah. Ang laki ng mga nakuha nilang tabugo.
Habwa ate. Ay, Mark lang.
Ikaw magilis mo, Mark?
Dili, iya na.
Laki.
Ato ato ihapon kung pila ka buok. <laughs> Mga patay naman ano.
Feel maguno.
<laughs> Kanila may isa ni. Say say tawag ani sa inyo guys. Bumbulan.
Punasan ko muna.
Sa ilawom na lang. Ang ang kuan ba?
Ito yung huli nila.
Ang sa ilawom.
Ah.
Ay.
Yes, okay, mag-ilis ako.
Sit down ka, mag-ilis mas papa titing. Uh, ay, hindi na yung papa.
Kahit kasi.
Hmm?
Matotimpla sa.
Sige, sige.
Okay. Oh, sa sexy bagi.
Di okay na na. Ang lambay kay gahay niya.
Balian lagi.
Oh, tang diri. Oh, uday no.
Awoy.
Tusok ko ano ko ano.
Oo. Yan guys.
Takuha, oy. Yung tabugok. Oo, Ate Zarang.
Bilangin natin kung ilan.
Doon siya kay Titing. Malapit siya kay Titing. <laughs> Narinig ko sa anak amo, nagilak siya sa asawa sa igsuon nako kaysa sa asawa nako. <laughs>
Hindi magalang. Duko eh no? Kititing.
Laki oh. Wow, libre sa ulam. Ah, oh, tigtabugok na ta mga Ate Janice.
Kadagin ng bato.
<laughs> Tulo. Upat.
Ate Mariely Maitim, good morning. Kaluyan.
Lima. Duko sa ni.
Ate Vicky Hazlet, good morning.
Unom.
Good morning, everybody. Ate Pantini, my heart.
Katani ako ah. <laughs>
Aga ni Teo, good morning. Ate Scarlett Rio. John Ray Abenke Aparicio, hello, good
Walo.
Oh, sit down lang, sit down lang.
morning. Mike Casillo, good morning.
Kaya naman, pagtimpla naman, init na ng tubig.
Mm-mm.
Ah, napulo.
Mel Gorsel, good morning po,
Napulo.
Mm.
idol.
No?
Pulo.
Ilabot na gamay.
Oh, kani may sabuan na to oh.
Hmm.
Ito is dabi na ba?
Basa pa ganis papatiting ninyo, wala pa nakahilis.
Murag talho ni siya. Kani pad. Kani siya kay aw man na no. Sa mo na po sa mo isda may tawagan ni.
Pila tanan?
Di na hinahian ni.
Fish. <laughs>
Nawag tangang sa kagat.
Oh, tarawa. Kano eh.
Danggit guys. Ah, na dire.
Wow.
Ah, wala gihapon.
Crab, crab oh.
Wow.
Sampung piraso guys. Yan. Hindi yan maano, tawag dito. Kapag niluluto, hindi pareha sa ano, hindi pareha sa pusit na kapag niluluto mo, lumiliit.
Gamay. Kaya naman, timpla naman.
Ang tawag dito?
Oh.
Kape muna tayo guys.
Ikadiri ni Pin, oh, ang ging ko na ni Eric.
Yan, tat ang tatlo kami. Bibi, mag-milk ka ha, Tiyo?
Ito, ito, ito.
Hmm?
Ah, na.
Sama na, Tiyo.
Baka.
Lah, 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 lah.
Lang mang mang matuog sa ka mo sa tagbukid at lang ka matuog.
Pwede na.
Ayan. Hi guys. Uh, kain po tayo mga boss.
Nilalangaw na ulo.
Pala ito. <laughs> Ayan, so ito yung kuha natin kagabi.
Standard langaw.
Ang ang ereng.
Ano, erin so din
Sama na eh. Sama na yung balunan ni Monique. <laughs> Ayan guys. So ito yung kuha natin kagabi. Ayan. Siya guys. May ano pa. May butas dahil pinanat, pinana ko to kagabi kasi hindi ko dinampot dahil malalim. Tsaka mababasa ako. Pero nabasa pa rin. Ayan, may maliit na pusit. Oh. May maliit na pusit. Ulam din to guys. Mm. Tsaka tapos ko nang napakain si Theodore. Dumede muna siya. Pagkatapos niyang dumede, kumain. Ayan, nasarapan siya sa luto ko. Pero sabaw lang yung sa kanya guys.
Hello, ako na.
Sabaw na may isda. Ayan. So kain tayo. Pagkatapos naman, pagkatapos kong kumain, papaliliguan ko si Theodore. Oo. Ayan. Gusto ko sanang mag-video kapag nangunguha kami ng ganito. Kaso lang, natatakot ako mga boss, baka malaglag yung cellphone ko. Yan, wala na tayong pang-vlog. Si Inteng. Alin na Teng? Natutulog si Katiting. Yan. twenty-four hours na hindi ako hindi ako natulog ngayong araw.
Mahal lagi tabuhok gamay no.
Kagabi, mula kagabi hanggang ngayon. Masakit sa mata guys. Yan. Pero pagkatapos maligo ni Theodore, matutulog yan. Kaya sasabayan ko siyang matulog para makapagpahinga naman ako. Yan, hindi, hindi pa nga ako nakapag ano eh, nakapag-ayos sa bahay. Kain. Maliit pero masarap. Kain na. Mm. Mm. Tuyo. Tuyo na walang ulo. Yan. Si Theodore nasa C R na. Pero binabantay ni Nikki.
Bali, kunti lang yung niluto natin mga boss dahil yung kaibigan ni Katiting, nagdala siya ng ano, ng pusit. At saka pupunta si Katiting doon sa bukid naman. Magdadala siya para kay tatay. Bali yung apat na peraso, ah, apat, dalawang peraso niluto ko. Yung dalawang peraso naman, dalhin ni Katiting doon sa bukid.
Tabi ko ka.
Hmm. Ito to.
Mga Tabo.
Hmm? Hmm?
Tabo.
Mura na. Sudan. Isda. Sabi ni mama, matigas daw yung ano, yung pusit. Sabi ko, hindi yan matigas kapag bagong luto. Hmm. Punta sana kami ng bukid ni Theodore. Sana hindi sumama yung panahon. O siguro bukas. Nandito sa Enteng. Hindi lang nagpapakita.
Daghan lagi ko gana.
Asa ba?
Da.
Sa kuan naman na saya nang liog ba? Ti kailan nimo?
Ito.
Tuog pa? Hmm. Wala dito sa Timay Timang. Nasa bukid. Kasi sabi niya, siya yung magpapakain ng alaga niya doon sa bukid. Kasi si Katiting walang tulog. Napagod din. Ayan. Pag-uwi namin kanina, gising na si Theodore. Ayan. Hindi na ako nakatulog. Pero okay lang. Pag-uwi namin, pinakain siya ng water taps. Tsaka pagkatapos naman, pinadede ko. At pagkatapos ko magluto ng ulam, pinakain ko siya. Yan. Ngayon, naliligo na. <laughs> Hmm.
Lambay. Yung tawag sa kanila, lambay guys. Lambay. Nagunsa si Tiyo day?
Wala, hanggang tubig.
Mm.
Hindi, hindi mo na ito gabi, Kevin.
Hmm?
Hindi, hindi mo na ito gabi eh.
Wa may minatulog? Nanulo man eh. Si Inting, nagmata kagabi iting no?
Mm.
Wala ka ni bangon.
Mm. Di ko na ko ato ito. Kumpalo na ako.
Kasama sana si Inting. Kaso lang, siguro,
Padung na muli ay padung na mo dito.
siguro inaantok si, <laughs> inaantok pa si Inting. Kaya bumalik na lang siya. Natulog na lang. Pero napansin na, pansin kami ni Inting na papaalis na kami. Hindi na lang siya ginising. Kasi sabi ni Katiting, baka gisingin natin, hindi yan sasama. Kasi maganda na yung tulog.
Oo!
July taron, no? Hmm? Yo eh.
Tulog pa si Stephen. Nila.
Yan. Hindi pa kasi ano guys, hindi pa season ng tabugok or tinatawag nilang pugita kapag malaki na. Yung season kasi nasa September. October to September. Yung season ng tabugok. Kaya hindi pa masyadong marami yung huli namin. Pero okay lang. Pang ano lang naman to, pang ulam lang naman to.
Hmm. Asan karton sa gatas? Dayo.
Oo, sarado din yung ibla.